Kayo.
Ano ba? Oh, yan, yun.
Lagay mo na sa baso, Brad, yung kanin mo.
Hindi, may plato, may plato naman.
Yan o, pagkain.
Ako kunan muna bago natin kakanin.
Na?
Kunan muna natin bago.
Hindi, kailangan malaman mo ng siyota ni Jaylord.
Siyempre.
Na kumakain.
Na good, ano.
Oh, eto, kumakain kami.
Nga good boy eh.
Oh, ikaw po.
Good boy. Ay, yung kapatid mo, ah.
Walang ganon!
Ako si Jun, ah.
Putik naman!
Hello.
Akin na lang, tiyahin mo. Pwede na, Brad, no?
Pwede na, oo.
Titira ka nga ng 40 eh.
Huwag ka maniniwala dun.
Ano, puta na 40.
Jun, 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 Jun. Huwag kang makakalimutan, Jun, Jun.
Oo, ako yun.
Sa apat ang Jun dito, ah.
Oo, eh, hindi, pupunit lang ako.
Sige, kain lang kayo. Madami yan.
Oo. Anak.
Oh.
Ano pa, ano?
Dito na.
Ito pa kanin, oh. Ang dami, oh.
Ay, yung baso ko. Ay, palagyan ng yelo.
Ito na, oh. Ready na yan.
Galit pa kayo sa asuan?
Exit pa kayo? May babae na, meron pang ano, kain.
Lalaki pa. Namiss ko si Badong.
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 Badong. Yung mythical Badong. Doon sa TV.
Saan? Hindi, sige lang.
Ano mataas.
Marami naman yan eh.
Di pantay itong ano namin eh. Sahig. May mga ano ito eh. Up and down.
Bakbak.
Oh.
Bakbak na ano.
Paspasan kasi.
Hello.
Tiles.
Kumakain kami. Marami kami, puro lalaki.
Maniwala ka!
Oo. Oh, Yeah, bye-bye. Demonyo.
Katsupa!
Demonyo ka! Puta, malayo ka tinatanong. Eh. Sige, bye-bye. I love you.
Alam mo, totoo yun oh.
Si Edgar yun. Hindi nagawa na ito niya ano eh.
Yan yung style ni Edo. Sabihan mo na, demonyo ka kung ano-ano iniisip mo eh.
Hindi mo nakita yung picture niya ng kabataan, no? Matindi yung tsura ng kabataan, kamukha ni Dennis Trillo.
Hawig lang, oh.
Tisoy, tisoy.
Buti pa hindi na tumanda, ano, pangit na.
Ula-ula talaga yung bunganga. Kalayo pa kulungin tayo sa sasakyan.
Kaya ako kanina mo.
Puta. Pero hindi ba na ba ungas?
Pasok kami na sarado.
Pinapasok kami sa sasakyan.
Putang ina init.
Eh, dala-dala na namin yan. Pagpasok, saka siya lumayas ng gano'n.
Sarado lahat.
Puta, para oven yung sasakyan.
Ah, nagpapalang tabi ni Chong kay Jaylord ah. Mukhang papadala yun ah. Ako rin.
Ha?
Tama. Yung kapatid ah.
Papadala ka sa akin pag uwi mo. Ha?
Ngayon?
Padala ka. Padala mo yung sota mo.
Wala akong mapapadala eh.
Hindi, matatanggal yan pagka nalusaw.
Ako na lang magdadala.
Ganyan yan. Sige. Hoy, kain ha.
Ano nga, sumusubo na nga.
Umiiyak.
Una na lang, hindi na makasagot eh. Andy, kain na kayo ah.
Feel at home.
Kala namin kahapon kayo darating.
Ay, hindi. Busy kasi pag Webes, naglalaba.
No. Paano pinalaba?
Leo. Baso.
Sa bebe.
Kami, Huwebes pa lang ng gabi, tapos na yung labahan eh.
Ako nga, ako lang din naglaba.
Hindi, mabilis yung washing machine na yan eh.
Ito, kaninang umaga lang naglaba eh.
Mabilis yan. Dapat hindi nyo palitan dun pag marami. Yung wala nang soaking, diretso, diretso. Yan eh. Lagyan mo lang sa 15 minutes. Taga.
Diretso eh.
Oo, diretso.
Iba yung napalit ngayon eh. Pangit. Maganda yun sa puti.
Kaya hindi Ha?
Maganda ko sa puti yun. Yung may soaking pa na mababad mo.
Oo. Maganda sa puti.
Pero di color, di nag-ano. Ako nga, yung tuwalya kong dinala rin eh.
Dito naman eh.
Nung una, tuwalya eh. Tanga na ngayon, labimpo na lang eh. <laughs> Praso na lang. Tinapon ko na.
Tinapon mo na.
Wala, ubos na eh.
Nahati pa rin yun.
Titi na lang natatakpan sa akin.
Meron?
Ganun kaliit lang titi mo?
Meron pa.
Ganun kaliit lang titi mo?
Ganun na lang ang natitira eh. Oh. Puta. Buo yung tuwalya yun nung una eh.
Ito na lang.
Ewan ko ba't naputol na naputol.
Tigas kasi ng mukha mo.
Nalaban mo kasi ng matigas pa eh. Pagbababad mo muna.
Hindi, bibili sana siya ng bago. Sabi ko, ipauwi naman siya eh. Huwag na lang bumili.
Tingnan mo yung kay daddy mo.
Ha?
Tatas lang.
Dati.
Ay, sili. Gusto niyo sili?
Hindi naman sili no.
Ikaw, Jong, gusto mo sili? Kuha ko.
Oh, Bicolano eh.
Ano meron kang tanim?
Gago, sibuyas.
Masarap ko. Na.
Dito yung sili sa ano, palengke.
Bibili ko taga Bicol probinsya nun.
Pangsigang yun.
Bibili kami sa palengke, pag nalamang sigang kami, bibili ng sili, libre.
Masarap magluto mga Bicolano eh.
Oo eh, kung magsigang naman tayo, mga tatlong sili lang, ayos na eh.
Dito sariwa isda eh. Dahil malapit sa dagat.
Ano, Webes? Luto tayo dito, no?
Kagabi, pumunta kami Toyota, bumili kami.
Sariwa.
Punta tayong ano, dagat.
Tapos na, dito na gabi, dito na kayo, dito na kayo matulog.
Oo, para umaga.
Oo.
Oo.
Eh, pag nanalo si Mate, <laughs> dito ka na matulog.
Baka pre.
Oo.
<laughs> Titirahin ka ni Bay.
Hindi, may bakante pa ito yan, oh.
Oo, tamo?
Ang yung kwarto.
Talaga dito, pag naghahandaan ka talaga.
Dalawa pa bakante.
Talagang pinaghahandaan tayo ni Bay, no?
May summary. May unan.
Kaya mo sa inyo yung dyan dyan.
Kumot.
Ang daming kumot dyan, nakasampay.
Hindi, mga ano, bago.
Bago pa. Tama.
Andiyan ba ba yung isang Indiano ba na ano? Yung parang marunong?
Ah, dyan.
Oo, dyan.
Pero yung isa mabait ano? Yung medyo kalbo?
Ah.
Yung medyo malaki katawan?
Ah.
Yun.
Si Sber.
Mm.
Yan, naglinis ng kwarto to.
Masipag yun.
Iwan muna namin dito dahil wala.
Yung batukan nito, si Barkas.
Dalawang araw siya naglilinis dito. Doon sa pare. Yung si ano, si Sber, yung medyo malaki.
Mm.